Kipanghatag ni City Mayor Gingo Valmayor Jr. ang mga titulo sa yuta ngadto sa mga nakapahimulo sa Homelot Program sa Ciudad sa San Carlos ni atong Hunyo 17, 2013 dito sa buatan mismo sa Mayor. Tuyo sa maong programa nga ang anaa nagpuyo sa mga squatter areas makaangkon o kaugalingon nilang yuta. polo ka sa Homelot Program sa Ciudad dito sa Fatima Village Barangay Rizal ang nakadawat sa ilang titulo nga mao sila si Ricardo Canoy sa Block number 5 Lot 23 Phase 1 Virginia Calago Block 18 Lot number 1 Phase 1 Eduardo Calago Block 18 Lot 2 Francisco Laguda Block 19 Lot number 16 Phase 1 Melodia Oñot Block 19 Lot number 8, Phase 1. Justado Pando, Block 10, Lot 18, Phase 1. Marinella de la Torre, Block 14, Lot 11, Phase 1. Antonio Argonitas, Block 3, Lot 40, Phase 3. Aquilina Ordonez, Block 7, Lot 18, Phase 3. Visminda Hadormeo, Block 3, Lot 11, Phase 2 dito sa Alger na Himotang. Kining mga nakapahimulo sa Homelot Program sa San Carlos mao ang nakaimpas na sa ilang bayranan sa yuta sa gobyerno. Sa interview nga gihimo sa Dateline team ngadto sa nakadawat og mga titolo, sila nagkanayon nga dako ang ilang kalipay nga sila nakadawat na og mga titolo sa ilang yuta ug nagpasalamat sa Homelot program sa syudad. Uh, <coughs>

Cool man. Diha usab ang presensya sa Tagasan Carlos Integrated Housing Authority nga mao sila si Oscar Limpio, Feli Bontia, Jojo Alipio, Nick Reyes nganing abag ni City Mayor Valmayor sa pagpanghatag sa titulo sa yuta.